Ang pera, pag kinita natin, ito po ay hindi dapat ginagamit sa mga kagustuhan, pero ito ay ginagamit sa mga pangangailangan. Kung may sobra, magtabi ka para mag-enjoy ka, walang problema. Naalala niyo pa ba yung unang kita natin? Nung unang umpisa, maliit o malaki? Maliit. Himala, nung maliit ang sweldo, maliit ang kita na pagkakasya, minsan may sobra pa. Nung lumaki ng kita, nagkulang na, nagkautang pa. Exactly. So ano problema yung kita? Hindi. Tao ang problema. Exactly, yung taong humawak ng pera. Nagrereklamo tayo sa inflation na hindi mo ba kokontrol? Eh, ang problema, yung lifestyle inflation. Marami sa mga kababayan natin na kahit anong laki na kinikita at sinesweldo ninyo, hindi pa rin kayo makaipon, hindi pa rin kayo makapagumpisa ng sarili ninyong negosyo kasi napaka-waldas ninyo sa pera. Ang pera, para tong binhi. Think like a farmer. Yan yung tinuro sa akin ng nanay ko. Anak, ang pera, tinatanim yan. Huwag mong kakainin yan. Nakakita na ba kayo na magsasaka na kinain ng binhi? Wala tatanim mo na aanihin yan. Pinakamagandang sigurong illustration na ito. Pangarap ng bawat Pilipino ay magkaroon ng sariling bahay. Pangarap ng bawat singkit ay magkaroon ng sariling negosyo para magkaroon ng bahay. Yes. Ano masasabi mo dun, Coach? Pag kumuha naman ako ng bahay, pag hinulugan ko yan, at least yung binabayad ko dyan in the future sa akin din naman mapupunta eh. Ang tingin mo ba dyan, investment o liability? Yung bahay na tinitiran mo na gusto mong tirahan hanggang ikaw ay magretiro, hanggang ikaw ay bumalik, eh, yan ba ibebenta mo? Hindi, kasi titiran mo yan, correct. Yan ba ipapaupahan mo? Hindi rin. Also, ang tawag dyan, liability dahil hindi kumikita ng pera. Correct.